Pagpapasalamat sa unang paaralan na naging tahanan ko bilang isang guro. Hey, it's me, Bads Veron. It's another day, another ka-vlog-vlogan. Sa paaralang ito, ako unang tinanggap, pinagkatiwalaan at higit sa lahat, pinaniwalaan ang aking kakayahan. Ito yung pinakaunang pagiging substitute teacher ko sa public school. Ang unang hinandle ko nga ay mga grade two. Medyo naging challenging din ang subject na hinawakan ko dahil mother tongue. Dahil sa totoo lang, hindi talaga ganun kalalim o diretso ako magsalita ng Kapampangan. Pero sa totoo lang, kapag na-challenge ako, mas gustong gusto ko at na-excite akong matuto. Sa totoo lang, hindi ko mae-experience o magkakaroon ng opportunity na makapagturo dito kung hindi dahil sa principal na si Ma'am Ja. At dahil sa kanya, nagkaroon ako ng pag-asa at kumpiyansa na magpatuloy sa aking propesyon. Hindi ko rin makakalimutan ang gurong aking sinab na si Ma'am Mitch na siyang nagbukas ng pinto para sa akin upang maranasan ang kasiyahan at fulfillment na hatid ng pagtuturo. Dahil sa kanyang guidance at suporta, mas lalo akong naging handa sa aking mga responsibilidad bilang isang guro. Sa mga co-teachers ko, lalo na po sa grade two, walang sawang nagbibigay ng suporta at gabay. Sobrang nagpapasalamat po ako. Lalong-lalo na si Ma'am Maricar na master teacher, sobrang ginabayan ako. Kila Ma'am Faye, Ma'am Lorna, Ma'am Robeline, and Ma'am Riz. Sila ang mga naging sandigan ko sa mga oras na kinakailangan ko ng tulong. Sobrang nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga teachers na nakasama ko dito na sobrang babait at talaga namang ginabayan ako mula simula. At sa mga unang naging estudyante ko dito sa paaralan na ito na ngayon nga ay grade four na sila. Sobrang nagpapasalamat ako sa pag-a-appreciate nila sa akin. Tuwing nakikita nila ako, hindi nila nakakalimutang magmano, mag-greet o yakapin ako kahit nasa daan. Alam mo yon, hindi ka naman sa nagbubuhat na sarili mong bangko, pero nakikita mo yung mga bata na nag-enjoy talaga sila sa'yo at tumatak ka sa kanila. Dahil sa totoo lang, first time ko talaga magturo nito sa public, kaya marami rin akong natutunan pagdating sa classroom management. Alam mo, sa pagiging teacher, okay lang maging masungit para alam ng mga bata yung limits and boundaries nila. Hindi ko rin masasabi na masungit ang isang teacher kung strict lang siya or firm pagdating sa mga rules and regulation niya. And yes, ganun po ako. Pero kung mapapansin ninyo, kahit mukhang masungit ang pinapakita ko sa mga batang to, sobrang lapit pa rin nila sa akin. Hay, ang bilis ng panahon. Isipin mo yon, grade four na sila ngayon. Panibagong school year at nagkaroon din ako ng pagkakataon na maging substitute teacher sa grade six. Isang panibagong paghamon at oportunidad ang dumating. Muli nagpapasalamat ako sa binigay na tiwala at pagkakataon ng paaralan na ito at ni Ma'am Ja. Sa pagkakataong ito, mas natutunan ko kung paano maging mas maayos na guro, kung paano i-handle ang mga bata, gumamit ng iba't ibang strategies and techniques sa pagtuturo, kung paano maging isang mabuting halimbawa para sa kanila. Sa totoo lang, medyo challenging nung mga panahong ito dahil tatlong buwan ko rin sila nakasama. At dito nga, ang mga tinuturuan ko naman ay grade six at ang hinahawakan ko ngang subject ay science naman. Sobrang nag-enjoy din nga ako sa subject na itinuturo ko. At dito nga sa pagtuturo ko sa mga grade six ay sobrang dami kong natutunan at naging makabuluhan. Isipin mo yon, dito ko mga na-experience yung mga iba't ibang problema ng mga bata.
Iba't ibang background at pangangailangan nila.
Itong mga
Panahong ito, sobrang napagod din ako at question ko rin talaga yung sarili ko kung sa pagtuturo talaga ako. Pero yun nga, ang masasabi ko, parte talaga ng journey ko ito bilang maging isang guro. Sa totoo lang, isa ito sa mga pinakamagandang experience ko na nakapagturo ako sa grade six.
Sa
Alam mo yung tipong makikita mo talaga sa mga mata nila at sa mga reaksyon nila, paano ka nila i-appreciate sa pagtuturo.
Alam
Sa bawat pagpasok mo ng pinto ng classroom nila ay excited sila.
na
Sobrang nagpapasalamat nga ako sa kanila dahil kahit grade seven na sila ay binibisita pa rin nila ako.
So
Sobrang na-appreciate ko yung mga pinapakitang paggalang at respeto nila, pati yung pagsunod sa akin bilang isang guro.
Sobrang
Sobrang nakakataba ng puso tuwing nakikita ko yung excitement sa mga mata nila at naririnig ang salitang nag-e-enjoy talaga sila at natututo.
Pero
Pero sasabihin ko po sa inyo, hindi po ako perpektong guro. At sa tingin ko, marami pa akong pagkukulang at mga dapat alamin.
Pero
Dahil sa mga gurong nakakasama ko, lalo na sa grade six, sobrang nagiging magaan ang trabaho ko at well-guided ako. Lalo na sa aming master teacher na grade leader na si Ma'am Ann. Hindi lang siya naging grade leader or co-teacher sa akin, kundi naging isang magulang na rin.
Hindi
Sa totoo lang, wala akong masabi sa pinakita niyang kabaitan sa akin sa pagiging approachable, sweet at caring. Sa bawat kilos niya ay sinasama niya ako at sa bawat kilos ko ay tinatanong niya kung kumusta ako.
Sa
At marami pang bagay ang ginawa niya para sa akin.
At
Hindi lang siya, pati yung mga grade six teachers na mga nakasama ko na naging inspirasyon ko at idolo sa pagtuturo.
Hindi ko
Ito yung masasabi ko na marami talaga akong natutunan sa kanila.
Sila
Sila ay naging higit pa sa mga katrabaho, naging magulang, ate, kuya sila sa akin. At kanilang malasakit at patnubay ay naging gabay ko sa aking paglago bilang isang profesional.
Kaya
Maraming maraming salamat po, Ma'am Ann, Ma'am Charmaine, Ma'am Angie, and Sir Mark. At syempre po kay Ma'am Angie na sinab ko. Dahil pinagkatiwalaan niya ako na i-handle ang mga estudyante niya.
dahil nagpap
Pasalamat din po ako sa kabaitang pinakita niya sa akin at paggabay para po mas matuto. Panibagong school year at nagkaroon muli ako ng pagkakataon na magturo sa ilalim ng bagong prinsipal. At nagpapasalamat ako kay Ma'am April na pinagkatiwalaan ako at binigyan ng bagong oportunidad. Nakasama ko muli ang grade six family teachers at nadagdagan ng dalawang teacher na si Sir Roy at Ma'am Ira. At ang teacher na sinab ko nga ay si Ma'am Ira. At dito nga nakasama ko muli ang grade six teachers na nagpatuloy sa paggabay at suporta sa akin.
Maraming
Maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa inyong tulong mas naging matatag at handa ako sa bawat hamon ng pagtuturo. At hinding-hindi ko rin nga makakalimutan itong section na hinawakan ko. Dahil sa kanila, na-realize ko kung ano yung pinaparating sa akin ni Lord. At dito naman nga, ang subject na tinuturo ko ay E S P.
At
Grabe, dahil din nga sa subject na ito, parang nahil yung inner child ko.
ko
Bumabalik yung mga memories nung bata ako.
at
Ang sabi ko nga sa kanila, wala namang perpektong tao. Ang pinakamahalaga ay naniniwala sa Diyos, isiping may pag-asa at walang imposible.
ang
Pagkatapos ng isang buwan na pagsasub ko sa grade six, muli akong tinawagan para mag-sub sa grade three. Dito naman nga ang sinab ko ay si Ma'am Bell.
At
At ang subject na ituturo ko nga ay mathematics. Sa totoo lang, sobrang na-excite ako dahil favorite ko talaga ang mathematics. Syempre, sa pag-umpisa ko nito, ginabayan na ako ni Ma'am Bell ano yung mga dapat kong gawin.
nagpapin
Nagpapasalamat rin ako sa grade three teachers family na sobrang ginaide ako at winelcome. Kay Ma'am Rox na laging pinupuntahan ako sa room para tanungin kung kumusta ako.
kay ko
Salamat kila Ma'am Judy, Sir Henry, Ma'am Myra, Ma'am Jocelyn at Ma'am Arlene. Lalong-lalo na sa grade leader ng grade three na si Ma'am Jennifer. Sa tuwing nakikita ko siya, lagi niyang pinagpipray at sinasabi na dito na daw ako mapapermanent sa Maimpis.
Fer
Sa totoo lang, sa lahat ng mga teachers sa grade level na nakasama ko, wala po akong masabi kundi maraming maraming salamat po.
po.
Alam niyo ba, two days lang ako nakapagturo dito sa grade three pero sobrang napamahal na sa akin yung mga bata. Grabe, yung nakita kong improvement agad sa kanila. Yung nakikita ko na gustong-gusto nila yung mathematics at nag-e-enjoy sila sa klase.
Yung
Kahit tapos na yung oras ko sa kanila, kapag nakikita nila ako sa school, lagi silang nakagreet at nakamano. Sa totoo lang, ako rin, akala ko dito rin talaga ako mape-permanent. Pero yun nga, may ibang will sa akin si Lord. Muli, para sa mga mahal kong estudyante, nais kong magpasalamat sa inyo. Kung sinasabi ninyong na-touch ko ang buhay ninyo, mas naging masaya ako na makasama kayo. Kung sinasabi ninyong tinuruan ko kayo, mas natuto ako sa inyo. Alam kong hindi madali magturo sa isang klase na may iba't ibang personalidad at pangangailangan. Pero dahil sa inyo, naging makabuluhan ang bawat araw ko bilang guro. Minsan, hindi maiiwasan na may stress pero nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil kayo yung nagtulak sa akin na mas matuto, tumatag at mag-improve bilang inyong tagapagturo.
dahil
May mga pagkakataon na pinagsasabihan ko kayo at sana ay maunawaan ninyo para ito sa kabutihan nyo. Ang makita kayong lumalaking may disiplina at tamang asal ang pinakamagandang regalo na maibibigay nyo sa akin. At sa mga nagsasabing nai-inspire sila sa akin, sobrang nakakataba ng puso. Hindi ko rin makakalimutan yung mga sandaling dumadaan ako sa bawat silid-aralan o kahit sa daan at naririnig ko ang inyong pagbati. At ito yata ang pinakamamimiss ko sa Maimpis, ang bawat kamay na nagmamano, ang bawat kaway at ang bawat simpleng ngiti na nagbibigay saya sa akin. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit nagiging makulay at masaya ang bawat araw ko bilang guro. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga anak. Hangad ko ang inyong patuloy na tagumpay at sana ay baunin ninyo ang mga aral na ating napagdaanan sa inyong paglaki. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng teachers ng M I S E. Marami po akong natutunan sa inyo. Maraming salamat po sa pag-welcome sa akin at sa kabaitan na pinakita niyo sa akin.
akin.
Special mention kila Sir Daniel, Ma'am Judy, Ma'am Rachel, Ma'am Renzi, Ma'am Ann, Sir J P, Ma'am Charmaine, Ma'am Betty, Ma'am Tess, at marami pang iba na na-extend nila ang tulong nila kahit nasa ibang school ako.
Ma'am
Sa totoo lang, halos lahat ng teachers ng M I S E ay may na-touch at na-impart sa buhay.
ko ko
Sobrang daming magagandang memories rin talaga Nakasama sila. Salamat rin nga sa pagiging positive at sa manifestation ni Ma'am Vivian. At salamat sa lahat po ng teachers na sa tuwing nakikita ako, kinakamusta ako na gusto na talaga akong ma-permanent. Nagpapasalamat din ako sa aming head teacher noon na si Ma'am Pen na sobrang nag-guide din ako sa paggawa ng test paper at ng D L L. At sa dalawang principal na si Ma'am Ja and Ma'am April na tumanggap sa akin at binigyan ako ng oportunidad na maging guro sa M I S E. Maraming maraming salamat po. At eto na nga, sobrang mamimiss ko rin nga po yung pagkain dito sa kantin este, yung mga staff po. Grabe, sobrang babait talaga ng mga tao dito sa akin. At sa lahat po ng bumubuo ng Maimpis Integrated School Elementary, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Malaki rin po ang parte ninyo kung ano po akong klaseng guro ngayon. Muli, mula sa kaibuturan ng aking puso, maraming maraming salamat, M I S E family. Teacher Nika or Mom Nika is signing off.